Pinagkatiwalaan ka ng tao, wag na wag mong sasayangin. Pinautang ka, tinulungan ka, or sinamahan ka sa isang sitwasyon na alam niyang kailangan mo siya dahil buong buo yung tiwala niya sa'yo. Ang dami-dami kasi sa ngayon yung pinagkatiwalaan mo na, nirespeto mo na, tinulungan mo na, tas ending ikaw pa yung magiging masama sa kwento niya. Kapag pinagkatiwalaan ka ng tao, wag na wag mong sisirain. Kapag nagkwento siya ng isang bagay sa'yo, wag na wag mong gawing rason yun para siraan mo siya. Sinasabihan ka ng problema niyan dahil may tiwala siya sa'yo. Hindi para siraan mo siya. Kaya sa panahon ngayon, piliin mo lang yung pagkakatiwalaan mo dahil hindi lahat ng nasa paligid mo deserve na pagkatiwalaan mo. Piliin mo lang yung isang tao na mapagkakatiwalaan mo. Higit sa lahat, wag na wag mong kakalimutan na iwanan ka man ng lahat, meron kang sarili na handa mong pagkatiwalaan sa lahat ng bagay, na yan lang yung kakampi mo, yan lang yung kasama mo sa panahon na hindi mo na maintindihan ang lahat. Ingat po palagi, stay safe, and follow me.